Gusto mo bang gawing private ang iyong S T C Pay at maitago ang mga lamang pera ng iyong account sa mga mapanuring mata ng mga tao? Katulad nito guys. Napakalaking advantage o benefits nito guys, lalo na pag may laman ang ating S T C Pay account balance, okay? So sa video na to, ituturo ko sa inyo ang napakadaling paraan o tip sa pag-set up nito para mapalakas at mabigyan ng extra layer of security and privacy ang ating S T C Pay account, lalo na ang ating S T C Pay account balance, okay? Gusto niyo bang malaman kung paano? Tara guys, samahan niyo ako. Sa iyong S T C Pay dashboard, tingnan nyo guys sa bandang baba on the lower right corner, may nakikita kayong more o may tatlong dot, okay? Itap lang natin. Then sa pinakauna, itap natin yung profile information. Then i-scroll up natin din sa pinakababa, makikita ninyo guys yung privacy settings, okay? So under privacy settings, meron ditong dalawang way na pupwede mong gamitin, okay? On swipe or on shake. So pwede kang mag-select ng isa or pwede ring dalawa. So itap mo lang yung circle. So halimbawa guys, select natin yung on swipe. Then labas tayo rito at pindutin natin yung home, okay? So babalik tayo dito guys, dito sa ating dashboard, okay? Now, susubukan natin guys i-hide yung ating balance, okay? Dito sa balance natin, i-swipe natin from left to right para ma-hide natin yung pera natin. At kung gusto natin i-reveal yung pera, i-swipe natin from left, uh, from right to left. Ganun lang. Now, balikan natin yung setup natin guys at subukan natin yung on shake, okay? So, balik tayo, itap natin yung more. Then, itap natin yung profile information. Then, scroll up tayo. Then, sa pinakababa, under privacy and safety, itap natin yung on shake. So, close muna natin yung swipe. Okay, i-on natin yung on shake. Then, balik tayo. Then, pindutin natin yung home. At babalik tayo ulit dito sa dashboard natin. Okay, testing na natin guys. Kung gusto niyo yung i-open o i-reveal yung account mo or yung balance mo, shake mo lang from left to right. At, at from right to left naman ang shaking kung gusto niyo yung itago or i-hide ang inyong account balance. Okay, ganun lang. So, dalawa yung pagpipilian natin guys kung paano natin itago ang ating account balance o ating pera sa S T C Pay, through swipe or through shake. So, mamili, mamimili lang tayo guys kung isa lang ba ang gagamitin natin o pwede natin i-activate both. Okay? So, sa ganitong paraan, malalagyan natin ng extra layer of security and privacy ang ating account. Maiiwasan natin ang pag-show up ng ating mga pera sa mata ng mga mapanuring tao. Okay, sana guys, may natutunan kayo sa ating bagong video o sa ating bagong gawang video. Huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe at bumisita sa aking channel para sa iba pang informative and tutorial video. Maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.